Ang ganda guys sa Intramuros paggabi. Pumunta ako guys mag-isa doon sa Intramuros at uh, pumasyal. At ito yung aking nakita guys. Kakaiba pala paggabi doon guys, no? Maganda yung kulay ng mga liwanag. At uh, sabayan pa dito yung lumang uh, sceneries, di ba? Itong mga lumang restaurant, lumang uh, mga gusali. At talaga nga naman napakaganda guys. Natuwa ako, <laughs> namanghanga actually. Kasi eh, hindi naman ito yung first na pagpunta ko dito. May mga ibang pagpunta ko dito, pero nung time na pumunta ako dito ay <laughs> natuwa ako. Nagandahan ako guys eh. Ibang iba na ang uh, loob ng Intramuros guys. So kung may panahon kayo guys, so pasyalan nyo rin to guys para makita nyo yung uh, mga sinasabi ko. Uh, magandang pumasyal dito pag yung mga six onwards. Maganda yung uh, kulay ng mga uh, lights dito. So yun guys, uh, punta lang kayo dito. Masaya dito pumasyal guys. See you here pag uh, pumunta kayo dito guys. And then uh, i-comment nyo kung ano yung masasabi nyo sa lugar. Maganda ito guys. Pasyal na!